Hello guys! Inday ni Lola here in Hong Kong. Nag-aalaga ng matanda, eighty-three years old. Kita nyo, may dala akong lagayan dahil bibili ako ng lunch ni Lola. Bibili daw ako ng wonton mein. Hindi ako nakapagdala ng kudigo. Tara, samahan. Hindi ako nakadala ng kudigo guys. Kaya tara, samahan niyo ako kung paano ako bibili ng wonton mein ni Lola. Guys, bis- mag-trip na naman si Inday. Bisayaan na na po nato, Bisayaan. Alright guys, nandito na ako sa loob. So ngayon, bibili ako. Sabihan ko, Ngkoy, wonton mein. Wonton. Yat. Pangyaw, yaw, yaw sudlanan.
誒呢個你打開啊！
Ha? Aya. Ayaw la.
雲吞麵。
Aya. Ayaw. Sudlanan, kay masuko si Lola. Makabayad ko piso, one dollar. Sita na. Resibo ha, gay kong resibo. <laughs> Ready na yung order ko at malapit na. Ayan, pinasok na ni Kuya sa selope, sa plastic bag. Ayan, ito parating na aking order. Ito na. And si Tan Pangyaw, resibo, tagai ko resibo. O, di ba? O, salamat. Tagay ko cambio. Ah, thirty-two, gi-charge gihapon nila. So, tara ba, abuto na ko. Antayin ko yung sukli ko. <laughs> Si Kuya, nagmamadali eh. Alright, thank you. Thank you, thank you. Ito na yung sukli ko. Order na ako, di ba? <laughs> So, antayin ko na lang. Ayaw halos, hindi sila papayag na may sarili akong lagayan. Yun ang order ko, guys.